Bakit kaya sa tuwing may kapalakpakan ako sa gabi, hindi ako nilalabasan? Nag-E S S muna ako bago ko ipasok doon sa aking kapares para malabasan. So yan ang tinatanong sa atin ni Pagaw Benjamin. forty-five pa lang daw siya, pero bakit ganon? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Maaaring ikaw ay hindi na naaakit sa iyong kapares. Kumbaga, yung uh, ang paglabas kasi ng isang tao ay nakasalalay doon sa L na nararamdaman niya sa kanyang kapares. Kapag ah, hindi ka sobrang L, lalo na kung halimbawang ikaw ay ah, hindi nasabik na sabik doon sa iyong kapares o kaya doon sa inyong ginagawa na paulit-ulit, maaaring mabawasan yung nararamdaman mong L o kaya naman mawala yung nararamdaman mong L, kaya natatagalan ka. O kaya naman, o kaya naman maaaring nasanay na ang iyong T doon sa pag-I S S mo kasi yan yung uh, kasamaan sa laging nag-I S S, mas nasasanay ang iyong sarili o ang iyong T na hinahawakan mo na lang at ini-S S mo na lang kesa pasukan ang iyong kapares. So, ang pangit naman nun, ang sama naman nun na nag-S S ka muna bago ipasok sa kanya. Parang uh, kung ako yung babae, parang ang sakit sa pakiramdam nun na parang uh, ginamit lang yung bulaklak ko para malabasan doon. Parang hindi naman ako nasarapan kasi doon ka lang nagpalabas, hindi mo naman na ginawa yung lahat para yung bulaklak ko talaga yung dahilan para malabasan ka, yung mga ganon. So, siyempre, iba-iba naman mga babae, pero pag, kung ako yung kapares mo, masasaktan ako. So, ganon. At posibleng kaya ka natatagalan labasan kasi sobra ka na sa alak, sobra ka sa sigarilyo, lahat ng bisyo ay nasa iyo na. At pwede rin naman na ikaw ay may sakit. Sana masagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.